Dahil nga may nabalitaan tayong meron na naman daw dinadayong siomayan dito sa may Arcovia, Pasig, kaya agad natin tong pinuntahan. At dito nga meron silang rice meal na sa halagang 55 pesos lang ay meron ka ng tatlong malalaking siomai. At ang kinagandahan dito, yung rice niya dito mga kaboljak ay chow pan rice. O, ano pang hinihintay mo kung hanap mo'y sulit at talagang swak sa budget mo na siomai? Baka para sa'yo tong video na to. Kaya tara na, let's go! Hey, what's up mga kaboljak? Nandito nga pala tayo ngayon sa M. Siomai Street. Dito lang yan sa may Caparas Street, Pasig City. At sa gilid lang siya ng Landers. Dito nga sa M. Siomai Street ay talagang masusulit mo yung pera mo kasi 10 piso lang isa niyan mga kaboljak. Tignan nyo naman, talagang ang lalaki ng mga siomai nila. At madami na nga pala silang mga suki dito, gaya ng mga company na nakapalibot dito sa may Arcovia, gaya ng Converge, San Miguel at yung mga trabahador sa Landers. O di ba? Napaka-solid nun. At dinadayo na nga rin pala sila ng taga-ibang lugar. Kaya ako, nakidayo na rin. Kaya kung pupunta ka dito, magdala ka ng konting pasensya kasi medyo mahaba yung pila. At syempre, mas masarap yung siomai paglalagyan natin ng toyo ng jowa mo. Ay este, ng toyo lang pala. <laughs> Hindi rin mawawala tong kalamansi, pampaasim, at syempre lalagyan rin natin siya ng bawang, pampatibay ng relasyon. <laughs> At eto na nga, dito na tayo sa pinaka-exciting na part. Tikiman na!
Ito naman guys, tikman natin yung siomai nila. Ito. Tingnan nyo naman, no. Hinati ko, tingnan nyo. Laman agad, oh. Uy. Tikman natin. Para sa akin guys, solid to kasi yung rice niya, malasa na agad. Tapos samahan mo ng siomai na ano, talagang malaman, hindi siya maharina. Ang tsaka sarap ng siomai nila. Tapos sa murang halaga, 55 pesos lang. Meal na may tatlo ka ng siomai, tsaka itong ano, chow pan rice. Ay, sold na naman si Jhaytotz.
Hi mga pre, ako nga pala si Pau, isa sa owner nitong M. Siomai Street, no? At nagsimula ang M. Siomai Street, sa bahay yan nagsimula. Sa pangunguna nila RJ Ruado at Ann Ruado. Eh, nang nakaisip nga nitong pangalan ng M. Siomai Street is si Alvin Santos naman. Kasi kami mga kabataan na taga M. Santos dito sa Barangay Ugong, Pasig City. Bali, nagsimula sila na sa bahay lang nila na nakakaubos sila ng mga 300 pieces ng siomai everyday, ganon. Hanggang sa nakaisip si RJ na gumawa ng food cart at dito nga nilagay sa Caparas Street. Tapos doon na nagsimula nung June 18, 2022.
Hanggang sa nakakaubos kami noon ng 400 to 700 pieces a day noon nung wala, yung hindi pa kami nabablog. At ang pinakamarami namin noon, nasa 1,000 pieces ng siomai. Tapos ang chow fan noon, nasa 6 kilos, ganyan, 9 kilos. Pero nung after nung na-vlog kami, na-discover kami, inaabot na kami ng 25,000 siomai hanggang 37,000 siomai. Ang chow pan naman, average kami ngayon ng 18 kilos to 24, ganyan. Sa pinakamarami, inabot namin yung 30 kilos sa isang araw lang. Kaya yun. Kaya mga pre, maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta at sa mga mas i-improve pa namin yung aming kainan. At in-invite namin kayo na makabisita dito sa M. Siomai Street. Pwede nyong i-Waze ito at Google. Ilagay nyo lang yung M. Siomai Street. Dito kami located sa Carlos J. Caparas, Barangay Ugong, Pasig City. Sa gilid lang kami ng Landers Arcovia. Kaya mga pre, tara, kain na. Open kami from 11 a.m. hanggang 9 p.m. ng gabi. Monday to Monday. Tara na.